Ninang B. Inom na.
Ang tibay ng dalawa, oh. Talagang ano sila, oh.
Matibay na, sabi kaya bibili daw dapat siya ng ano.
Let's go, mami. Yan.
Magkano yung lomi?
Chicken mami ako.
Magkano ba yung lomi dito?
Yehey. Lomi, mami yung sa akin. Dalawang, ano daw,
Marami lang, sir.
kuya, dalawang chicken mami ako.
Baka gusto niya rin lomi.
Tsaka, eh, si ano yung sa'yo?
Nalito. Lomi nga.
Tsaka isang lomi po. Yung lomi lechong kawali.
Ganon.
Ano yun nga, yung lechong kawali.
Oo.
Yippee, ang init. Sarap ng mami. Ito yung lomi. Kinuha ko yung ano. Eh, ang init ng mami.
Hindi, maliit rin yung noodles na yun, no?
Thank you, Lord.
Yung tinitinda nila mami, ano, Racing?
Oo, yan yun.
Oh, yun nga yun.
Yan lang yun, ate. Tapos, di ba yung pinaglagaan ng chicken?
Luluto sana ako kanina nito, sabi ni Joyce, wag daw yun.
Di ba yung pinaglagaan kay J P ng chicken?
Matagal din kasi yun.
Hindi!
Paminta.
Yung pinaglagaan ng chicken, yun yun.
Just chili garlic, chili
Nabusisi.
Madali lang yung lomi, oh.
oil,
Cornstarch to, tsaka ano. Hindi, marami. Ang init.
garlic, cheese. Thank you, Lord. Ito din gusto ni Alboy, di ba, ng sabaw sa lomi?
Oo.
Sarap.
Ako din, ayoko nung sa pare.
Parang di mo rin kasi ma-appreciate na mami yun.
Sarap ng sabaw, ano?
Mm. Sarap din yun sa may Santa Rosa eh.
Only sabaw naman yan.
Oo, nare-refill pala ito, ma. Naglomi ka na lang sana.
Muna sila bago magtrabaho.
Ate.
Nagbayad ba sila?
Hindi ko alam.
Ewan ko. Kasi yung kwento sa akin yung sa Aliagas na burger machine, aalagaan ka nun.
Oo. Ganun maganda. Pag dala-dalawa lang naman, tatlo, okay lang.
Sarap. Ah, so Mickey din to.
Yan yung tinda ni Ninang B.
Dahil siya kalamansi. Di ako mahilig kalamansi. Ang sarap.
Mihan, ano?
Oo.
Ang benta ganyan.
Sarap. Hindi ah, gagawa ka na ng sarili mong...
Hindi, nahihiya akong sumubo.
Bakit?
Nahiya na ako dati. Sanay ako eh. Nung nagbibideo tayo, no?
Eh, ganun din naman, kumakain ka, di video mo yung kumakain ka.
Mag-ano ka?
Dami umorder sa akin, ano.
Ala na, malaki ng sander eh.
Wala na. Dami umorder ng baonan na.
Sarap nito.
Sarap.
Dito ni tatay lagi ko gusto kumakain.
Oo nga.
Pag napunta pa si nanay, di alam hindi masama yung Fuel Star.
Mami. Di ba dito may oh, Fuel Star na to.
Akala nga nila sa Agris eh.
Hindi. May mami ba doon na ganito?
Oo.
Siguro kung sarado to, didiretso doon. Dami pa laman, no?
Oo.
Di ka na nga makapagpa-refill ng sabaw.
Ito nga eh, mata-take out ko pa to eh.
Mm.
O kaya gumawa ka. Yung one fourth na manok, dahil na magagawa mo. Basta yung sabaw mo, marami.
Mm. Di ba hindi naman sinasama dito yung noodles?
Yung hindi sinasama, di, binabandian lang.
Yung pinagkuluan. Ba may sumobra kang
Bro.
Oo, dun sawsaw mo lang dun.
Hugasan mo muna, may maano mo ganito eh.
Mm.
Kaya minsan mapait eh.
Hinugasan nga to, alam ko hinugasan to.
Oo. Bandi. Pati yung mga ano, yung mga repolyo di sinasama.
Sarap.
Ano to, good for two.
Tapos may silog din sila.
Oo, masarap din yung silog dito.
Lapit lang naman.